Hello guys. Muli si Lolo Kidlat andito na naman sa bundok. Papakain po ng aso at magwawalis katulad dito. Yan. Binhor. Yan, nakadalawang tumpok ako. Tapos guys, ang mga sayuti ko, ang dami-dami na, nagtandaan na. Yan. Tandaan ng mga sayuti ko. Ayan oh, ang dami oh. Ayan, mga sayuti, ano, dami. Nandun pa sa taas, ang dami. Tandaan na. Pati ang aking papaya na inasahan kong datdan ko ngayon, wala. Na, kaya, bakit? Nalaglag. Ayan oh. Yan, nalaglag. Sayang. Nalaglag. Ngayon, mag-ualis tayo guys. Yan. Mag-ualis si Kidlat ngayon. Pati tricycle ko. Ang dungis-dungis na. So guys, oh. Mamaya, higaan na ni Kidlat ito. Kasi dito ako matutulog mamaya. Ang aking santol ay namumulaklak na. Ayan oh. Ay, hindi masyado tanaw. Ayan oh. Namumulaklak na ang aking santol. Ayan. Ayan, namumulaklak na oh. Ayan. Namumulaklak na siya. Ay, nako. Yan. Tapos na po ako magwalis. Magmimerienda ako ngayon. Magmimerienda. Ha? Santol ko mamulaklak. Mga Bangkok malalaki yan. Okay, ten four.
Ah, shout out nga, shout out nga pala sa mga Biga family, Ondon family, Sibilia family, Villar family, Corrales family, Jaranilla family. Shout out kay paring Romeo Romeo Grande sa Australia na ngayon, nakauwi na. At Pingping Piska nasa Ireland, Europe. Paring Boyet, shout out sa iyo at buong pamilya, Boyet Toledo. Okay. Mga Gutuman family, shout out sa inyo. ten four, ten four.